So, hello guys, magandang umaga. Ngayon, dahil sirang-sira na tong ating mga berries ay uh, tatanggalin na po natin ito ano. So, ayan po. So, kasi hindi na po ito mapakikinabangan. So, ayan, nahulog pala. So, ayan, dito sa isang fruiting cane merong dalawa. So, itatapon na po natin ito at um, susunugin kasi ito ay infected na ng fungus. So, ayan guys, so tatlong malalaking bunches yung ating pinutol. So, yan po yung resulta ng palaging pag-ulan at wala po tayong greenhouse. So, ito po ay Brazilian hybrid variety. So, tinamaan po siya ng thrips at hindi po ito makaka-recover sa kanyang sakit. So, yun lang po. Thank you for watching sa ating video. Bye-bye!